Lumayo kayo. Dito lang kayo. Pa-practice lang tayo. Oh. Ano kaya mangyayari? Yan natin. Na isang magandang buhay. Maaga tayo ngayon mga ka-farmer sa ating loft. Ah, may ani tayo ngayon. <laughs> Silipin ko lang muna ito. Mamaya na ako magpapakain. Papatubig tayo. Oh. Kagabi pinatay ko. Balak sana namin mag uh, sumingit sa market kaya lang hindi na kinaya. Ayan oh. Sa natin. Ayaw talagang kumain mga ka-farmer. Kailangan tayong uh, ano kaya ang magandang maganda nito? Mamaya hanapin ko yung ano. Pero ayun, kahit pala yung ano, si Rambo alam ko meron eh. Yan muna natin. Pauwi kaya? Kagabi galing ako dito eh. So hindi talaga nakauwi ano. Nasa kabila yon. Wala oh. Lima yan eh. Lima yung uh, pula eh. Bayo pigeon. Ganun talaga. Pero yung blue bar ay nung ano daw, pumunta doon tapos tinaboy lang ni Rambo, pumunta na dito. Parang naging madali para sa kanya, no? Pero yung iba mga ka-farmer ay uh, talagang ganun. Kailangan ko yatang kuskusin din ito ah. Mahirap magkuskus eh. Tumatama yung mga pinagweldingan. Kung iyo sana natin tubig, pwede din ano. Parang mahina naman yung tubig dito. Hindi kumakain yung ating inakay. Yun ang chinek ko eh. Mamaya na kayo kumain. Gutom muna kayo. <laughs> Wala nang tubig ah. Sinagad ko talaga to kagabi. Ayan, cancel ang uh, ani mga ka-farmer. <laughs> Magulo, magulo. Ayan, ah... Uh, medyo pinupush na kasi kaming anihin sana, kaya lang alanganin pa. Mga katabing uh, palayan, eh magpapatubig na daw. Sabi ko kahit ilang araw lang, konting uh, ano, uh, tiis. <laughs> Ayan ah. Naandyan po yung ating uh, red bar sa ibabaw. Ayan oh. Hoy, pumasok ka na. Tara na. Hmm. Di nakikita kasi. Ayan oh.
Linis-linis muna tayo. Ayan, cancel ang uh, ani mga ka-farmer. <laughs> Magulo, magulo. Ayan, ah... Uh, medyo pinupush na kasi kaming anihin sana, kaya lang alanganin pa. Yung mga katabing uh, palayan, eh magpapatubig na daw. Sabi ko kahit ilang araw lang, konting uh, ano, uh, tiis. <laughs> Ayan, ah. Uh, naandyan po yung ating uh, red bar sa ibabaw. Ayan, oh. Hoy, pumasok ka na. Tara na. Hmm. Di nakikita kasi. Ayan, oh. Linis-linis muna tayo. Ayan, di na muna ako nagsara. At nakalabas yung isang ano natin. Kaya lang, ayun, pasok ka na, bilis. Ay, nakakita natin sa aktong pumasok. Sakto. <laughs> Marunong ka naman pala eh. Gutom na yan, kahapon pa po yan. Ayan oh. Kahapon pa po yan na natulog yan sa labas. Loko-loko yan eh. Kain na. Welcome home. Mm. Inom muna yan. Wow. Sige. Oh. Mm. Ang sarap pala ng Electrogen. Tapos itong ating mga inakay ay kailangang subuan. No, sige, iwanan ko na muna kayo. Kumain kayo. Pakabusog kayo ha. Kainin nyo yung munggo oh. Guys, kainin nyo yung munggo oh. Kayong arte-arte. Pagkaskas na naman tayo. <clears throat> Yan mga ka-farmer, kumuha ko ng pito. At titingnan natin kung makakauwi sila. So far ay marunong naman na yung iba. Yun nga lang, yung kahapon may natulog doon. Pero hindi naman pumasok. Doon lang tumambay sa labas. Tapos nung nagutom, bumalik din po dito. Ngayon, ah, dalawa kasi yung brown tsaka yung isang red bar. Sanay na talaga umuwi dito. Ngayon, sinama ko uli dyan para ilid yung pito, ah, lima. So, pito po yung papakawalan natin. Titingnan natin kung anong mangyayari. Kung roronda ba sila o dediretso. Ayan. <laughs> Akala nyo lumayo kayo. Dito lang kayo. Pa-practice lang tayo. Oh.
Ano kaya mangyayari? Tingnan natin. Oh, bumalik agad yung pula. Hmm, yung anim, rumonda. Oh. Wow, sabi niya ngayon lang ulit. Ngayon lang uli. Tingnan natin yung iniikutan nila kung same pa rin. Nako. Dapat dito na yan eh. Doon pa rin sila. Na-miss nila yung ano, na-miss nila yung iniikutan nila doon, no? Oh. Dapat dito eh. Na-miss nila mga ka-farmer. Doon pa rin. Area nila. Hirap ng baguhin, ano? Oh. Ayun. Kala ko dumapo na. Hmm. Pero sana ay makapagpawi tayo dito. Unti-unti lang. Sanay din yan. Bahala sila. Pagka hindi sila umuwi, di sila kakain, no? Diba? Gaya nung isa, hindi pumasok. Kahapon dito umikot-ikot. Oh, kaninang umaga, naandyan na. Oh, pumasok din siya nung nagpakain ako. Ko. Ronda-ronda doon, no? Na-miss nila yung iniikutan nila. Nakaw. Halos kak lahat yan. Mga pinagkukuha ko. Para ako maalala nila yung mga asawa nila. Nag-asawahan na kasi sila eh. Di ko lang alam. Meron po pala akong hiniwalay dito. Yung tatlo. Sa pagkakaalam ko, lahat yun kak. <laughs> Oo nga no. Ibig sabihin may hen akong nakuha. May kak akong naihalo dito. May nangitlog eh. <laughs> Ayun, ito na yung ano, ito na yung, ito na yung uh, marunong talagang umuwi. Ayan yung sinasabi kong red bar. Uuwi yan mga kamarmer. May syota siya eh. Kaagad-agad oh. Tingnan nyo oh. Oh. Dumapo agad. Tingnan natin tong iba. Sana maging tambayan na lang nila yung ano, yung uh, landing board. Maging tambayan nila. Ayan na, lumipat na. Oh, papasok na yan. Oh, pasok agad, diretso na. Mga farmer, oh. Whoop! Shoot sa balde. Masok agad siya. Op, palabas. Papasok yan. Ayun na. Ay, labas ali, lalabas ali. Nagdadalawang isip pa. Ikot pa ba ako? Sabi niya, masarap lumipad. Samahan ko muna sila. Ayun, oh. Ayun pa yung, ba. Lima na lang to. Pito yan, ah. Ay, yung pula ang nawala. Dumapo na siguro yung pula.
May tao yata. Ayan, dito lang tayo nag-o-observe mga ka-farmer. Ayan po yung ating mga ibon, lipad-lipad. Oh, yung iba po tumutungtong na doon sa landing board. Masasanay na rin sila paunti-unti. So ayan, from uh, paisa-isa, ngayon pito. Pinapakawalan natin. So bukas, kung may pagkakataon, ganun na naman po ang gagawin ko. Iba namang ibon. Unti-unti lang hanggang sa masanay po sila na, ay, doon pa lang nang, doon na pala tayo uuwi. At uh, yun na yung bahay natin, di ba? So ayan, nakikita nila na naandyan yung iba, eh masasanay din mga farmer, step by step. Ang pinakaano lang dyan is yung trapdoor, parang nahihirapan silang hanapin. Pagpasok nila doon, yung palochina pa din ang nakikita nila, hindi na nila natatanaw yung yung ilalim, ano. Pero makukuha din yan. Ayun, oh, pumasok na po yung ano. Oh, lalabas, papasok. Parang nahihirapan silang mahanap ba. Dapat pala nung paglabas nun sa double, pagpasok sa double trapdoor, open na kaagad. Dungaw niya na agad yung ano, no, yung pasukan. Ayan, oh, tingnan niyo, oh, parang nangangapa. Pero ayan, rumoronda po yung iba. Mga busog kasi to eh. Yan naman ang mali ko. Pinakawalan ko po ng busog. Pero okay lang. <laughs> Spoiler nga eh. Spoiler tayo. Pero kinaganda ay uh, andito na po sila rumoronda, oh. Iikot doon, pero mostly dito naman sila sa ano na ng bahay. Sa kanilang loft. Iniikutan na lang yung loft nila. Ayan, oh. Enjoy sila eh. Hmm, gusto nang pumasok nung ano, nung blue bar. Mukhang yung isa pumasok na, yung red bar. Mahanap din nila yan. Talino naman ng kalapati. Once na nakapasok na siya, eh ano na yan, malalaman at malalaman niya na dito pala yung pasukan. Sayang nga may nag-comment, sana ginaya daw yung kay Boss Reggie Cruz. Di ko po nakita kasi kaagad eh. Hindi ko din na ano. Ah? Ayun oh, mga ka-farmer, tingnan niyo yung mga ibon. Nandiyan na po sa tapat, sa bubong. <laughs> Nandun naman sa landing board, nakatambay. Kaya ayaw pa pumasok. Oh, parang mga nag-aalangan pa, no? Mainit na eh. Papasok na dapat yan eh. Baka ano pa. Yung iba kasi dyan, first time eh. Yung lima, first timer na naman eh. Ah, ayun na si Marvin oh.
Huh? Mamimingwit. <laughs> Sinaa. <laughs> Kapatid po ni Rambo. Ah, mamadwa siya. Namimingwit habang nag, ano, ayun oh, oh, oh. Gumawa ng pamingwit. Naglilinis sila, ayun oh, may pamingwit oh. Oh, ah? Ah, anak niya yan ano? Ha? Ah. Nakita siguro yung mga hito doon. Sana pumasok, ano, matuto pong pumasok yung ating mga kalapate. Sabagay, yung iba nakapasok eh. Oh, talino yan. Dapat maturuan eh. May slide sila. Oh. Di rin sila makakapagtambay sa bubong, lalo na kung ano, mainit po yan mga farmer. Kaya mas gusto nila kahoy. Ayan, ayan, ayan. Sana pumasok na oh. Oh, sige, para masanay na kayo. Hmm. Tara, pasok na tayo, sabi ng iba. Ayan na. Go, go, go. Pasok, boy. Pasok na kayo. Yo, pag isang linggo kami wawala, ikaw ang ano ha, tuturuan kitang magpakain na. Yung pagkaskas, mabilis lang. Wala mang five minutes eh. Kailangan ko maghanap ng magaan na walis. Mabigat yung walis, nakakangawit eh. Gaganon mo, mabigat. Kapag kaya pala yung papa ko noon, naghahanap siya yung magaan na walis, sabi niya. Talaga sabi ko si pa, ano talaga. Ayaw mahirapan. <laughs> Kaya yung walis pong magaan ang hinahanap niya, yung walis tambo. Uy, kalapate ba yon? Ay, hindi, tikling. Ah, malagay ko may mga itlog yung tikling doon. O, lumipad yung tikling. Ako po. Ganun talaga. Hmm, ayan mga ka-farmer, oh. Tingnan nyo, naandito naman na sila. Kaya lang, parang nahihirapan pumasok eh. Hirapan silang pumasok. Nako, ayan, kumain na. Ay, salamat na mo. Hoy, <laughs> doon ang pasukan, hindi dito. <laughs> Sana kumain na po ito. Ah, parang mas gusto nila yung ano ah. Yung nahanap ko yung syringe ko eh. Ayan oh, nandito na po sila tumatambay. Hmm, nakapasok na ba si Master? Nakapasok na ba?
Yung ano? Yung ating uh, tirador. Wala pa, hindi pa nakakapasok. Ayun pa pala oh. Red bar. Oh. Sasanay din yan. Tapos, parang mas gusto nila yung pellet ah. Sana sila kumain. Baka yung itim na nadatnan natin dito. Kung ano, sasanay din. Oy. Ano? Kumain kayo ng pellet. Nako po. Ay. Ano natin ito? Natin to baka... Hoy. <laughs> Akala nyo. Hindi dito ang pasukan ha. Doon ang pasukan. Oy. Doon, doon, doon sa taas. Sa taas, sa taas ang pasok. Ayun oh. Nabihan ko na si Joms. Sabi ko, Joms, pagka wala ako kasi lang isang linggo po kami mawawala. Uh, sabi ko, ikaw na muna ang uh, in charge. Tuturo ko sa kanya yung pakain. Ay! <laughs> Hoy! <laughs> Andito pala mga loko-loko. <laughs> At least, ako naman ay natutuwa at hindi na tumambay doon. Malaking ano na yan, malaking progress na po yan. Na gusto na nilang pumasok, kaya lang hindi po nila makita. Oh, ayan oh, pasok na. Ay, naghahabulan pa sila doon oh. Oh, oh. Kailangan matanggal na lang yata yung anong yon. Kaya lang naman lalabas sila pagka ano no. Kailangan bawasan. Hmm. Ayaw. Tinuturuan na nga nung isa eh. Diyan yung pasukan mga gunggong. Makukuha din nila yan. Kasi yung isa kanina nakakuha din eh. Ito nga isa matalino, lumalabas eh. Oh.
Pinauso kasi ito ni Ex Machina eh. Double trapdoor. Galing nga naman ano. Pero nga, pasok na yung iba. Ilan na lang? Yung pula na lang yata. Parang hindi ito yung pulang nahuli ko nung nakaraan. Yung isang pula yata. Baka ayun. Oo nga, ano. Hindi niya pa alam pumasok eh. Uh. Hmm, ano kaya magandang gawin dito? Ah, pwede naman pong tanggalin na itong trapdoor. Dito, ito, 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 ito. Tanggalin na itong pasukan nilang ito. Pwede naman ng gano'n na agad. Kaya lang may hirapan tayo, no? Lagyan na ng harang siguro. Harang. Naku po, malaki-laki nga trabaho ah. Yan, yun, yun, yun mo mai-imagine na eh. Kasi kung dito, pagpasok nila, ito lagi na lang pong sarado ito. Kasi kung sanay na rin naman sila, pagpasok nila, diretso po sila dyan. Ito, ang magiging purpose lang naman nito is anuhan na lang talaga, no? Yung pagkalalagyan mo ng harang doon, kunyari nasa karera, pagpasok nila, para mabilis mong mahuli. Ngayon, ang para mas mabilis, kita po kaagad nila, pwede na natin tanggalin to. Tanggalin na yan, tapos gagawang ganun. Ganun na lang. Para kita na po kaagad nila. Oo nga, ano. Parang yung kagaya doon sa, ano, sa kabila. Para kita na kaagad nila. Pwede, pwedeng ganun. Pagka hindi pa po sila nasanay. <laughs> Para at least alam na yung gagawin, ano. Ah, tatanggalin natin yan. Pwede. Eto, parang kinain nila yung pellet. Mas gusto nila i-pellet yung ano, yung um, yung grains, mga ka-farmer. Kinain nila yung grains. Eh, kung kakain nila yung grains, lagyan na rin natin ng grains. Happy na ang mga fish natin, no? Eh, konting kembot pa. Hanggang mamayang gabi. one thirty! Yan, no? Lakas. Tayo naman ay Papasok na kaya yung pula? Ah, hindi muna tayo magpapakain ngayon. Para ano na. Ko! <laughs> Goy goy! Ay nako talaga naman. Eh, kalimutan ko. May dumating tayong gamot pala. So ayan, magpapakain tayo. Breeder lang muna siguro mga farmer. Ayan. Kainin lang natin ang breeder. Bukas na ako magpapakain uli. Pa-vitamins na rin naman yan. Okay na tayo. So, uh-huh, meron talagang medyo malambot ah. Uh-huh, ayun. Kitang kita. Pero uminom na yan mga ka-farmer. Kitang kita ang ipot. Basa ang ipot. Nagsalmo stop na eh. Pero meron tayong dumating na magandang gamot sana dyan. Pagka ano, bukas i-hospital ko ito. Alis pa naman kami. Ano kaya yan? Ayun no. Hmm, nakasalmo stop na pa naman na. Nalmo stop ko na yan eh. Baka ma-overdose naman. Dumating na po kasi yung gamot ko, yung Paracure. Ay, teka. Teka. Iba pa yata yun ah. Ayan mga farmer, inano ko na. Kinuha ko na. Inadmit ko na doon sa ano yung dalawa. Dito maghahanap pa tayo. <clears throat> Pero pa ako nakikitang ipot na ano, mahuli lang natin. Yun lang talaga ang ano dyan. At least nakikita mo kung merong may tama. Yun nga lang, hahanapin mo pa. Bagay sa itsura, medyo ano ka, medyo may hint ka na eh. Pero maganda sana makita mo talaga yung ano. Maganda sana yung pang flashing na powder na lang ano. Pero ang, ang drinker dapat ay palitan. Yung meron tayo dapat na pinamigay ko na kasi yung mga <laughs> drinker kung ganun eh. Sabi ko parang nakukontian ako. Yung pala ang purpose nun. Pag may papainom ka mga supplements, may papainom ka na gamot, through water, mas mabilis po kasi kunyari tatanggalin ninyo, then uuhawin nyo muna sila. So, pag pinainom nyo po doon, sigurado lahat iinom eh. Yun ang ano, yun ang maganda naman doon. Tapos ito, mukhang kumakain naman na, pakonti-konti. Ah, ano naman yan, gagaya naman. Tingnan natin bukas kung anong mangyayari. Lakas ng tubig, oh. So, ayun yung brown na lang po ang hindi pa pumapasok. Hintay-hintay na lang tayo. <laughs> Hindi niya ma, hindi niya magets kung saan siya papasok eh. Kawawa naman.
Ay. Niisip ko kung papakawalan ko ng sabay-sabay. Tapos gutom sila mga ka-farmer. Yung tipong hindi mo pakainin ng hapon na. Tapos konti lang pakainin mo sa umaga, hapon di ka na magpakain. O uhawin mo pa. Tapos pa palabasin natin. Ito si Baleleng, baka ilipat ko muna doon. Dahil ito hindi to pwedeng sumabay. Pag sumabay po yan, ako po. Baka mamaya andyan sa pan, maghahabol tayo. Dahil uh, nangyari na yan, nakalabas po doon, talagang hindi niya kaya lumipad. Ano siya? Ah, walang direksyon. Tapos napunta ng fish pan, buti nga naagapan ko pa, kung hindi, yari yan. So ayun, ililipat natin si Baleleng. Baka doon na lang sa dulo, kawawa naman. Di, doon na lang muna sa mga inakay. <laughs> Sa dulo kasi walang ano doon eh, wala siyang pupuntahan eh. Wala siyang pupuntahan. So ayan, okay na tayo. Iwanan na lang natin dyan. Uh, mamayang gabi. Ba to? Dapat may stopper to ah. Sabi ko kay Junjun, lagyan ng stopper dito para hindi hanggang dito lang yung ano. Wala din siya. Ah! Natanggal ata yung may stopper siya dito dapat. Mukhang natanggal. Ayun oh. Papalagyan ko na lang dyan. Oh, lumalabas eh. Busy pa si Jun Juniors eh. Oh, ha? Iwan natin yan kasi tayo aalis. <laughs> Okay, ayan mga ka-farmer, bago tayo magtapos sa uh, unti-unti, marami tayo na natututunan. Hopefully ay uh, ma-absorb natin ano. So ayan, nililinis po rin ni Marvin yung uh, ano pala, ayan, pinapalinis natin. Para maganda naman tingnan pagka yung view dito na ganun ano, wala nang parang ano doon na masukal na lugar. Oh, ayan ang patubig natin, dadatnan ko pa yan. At abangan niyo po, meron kaming uh, sabi ko kay Bebe, dapat kasi magma-market adventure kami, kala ko may ani. Eh naudlot na naman yung ani. Napakiusapan ko yung mga kapitbahay namin na wag munang mag-araro. Ah, ilang araw lang naman, so mahintay lang ng konti. Kasi pag nagpapasok po sila ng tubig, papasok din po sa amin, eh hindi na makakaano yung kurimaw, kawawa naman. So ayun lang ang pakiusap namin. Itingnan natin kung hanggang Friday. Hanggang Friday, maximum na po yun. Yun na yung final na ani namin. Mamadali sila kasi, kasi nakatikim ng ano, maganda po yung uh, palay. Mukhang hindi na nga namin naabutin yung magandang presyo eh. <laughs> Hoping for magandang ani na lang. <laughs> Oy, patay tayo, sabi ko. Ganun talaga. Bilis daw pong bumaba ng presyo ng palay. Kawawa mga farmers talaga, no? So, ayun, ah, kahit ganun pa man, bumaba. Maliging hindi naman tayo malulugi dyan. Yun nga lang, sayang yung kikitain. Tapos, ayun, eh, Balak po kasi namin bumili ng uh, syempre isda. So sabi ko sige, uh, pasya na lang tayo ng Subic ng ano hapon. Meron namang mga isda doon pa. Uh, kapag vlog na rin. Gustong gusto ko na, mimiss ko na yung palengke mga farmer eh. Oh. O yan, maraming marami pong salamat at magandang buhay.